Paglaki ng populasyon at kalidad ng pamumuhay sa Asya. Ang layunin ng talakayang ito, nasusuri ang kaugnayan ng yamang tao ng mga bansa ng Asya sa pagpapaunlad ng kabuhayan at lipunan. Ang paglaki ng populasyon sa isang lugar ay nangyayari kung mas mataas ang bilang ng mga pinapanganak at maliit lamang ang porsyento ng mga namamatay o ang madalas na pandarayuhan ng tao papunta sa ibang lugar. Ang mabilis at patuloy na paglaki ng populasyon ay isang malaking hamon sa mga Asyano, lalo na sa mga lider ng bawat bansa. Madaling nauubos ang mga likas na yaman ng rehiyon dahil sa patuloy na paggamit ng mga tao. Karamihan sa mga bansa sa Asya ay kailangang umangkat ng langis mula sa ilang bansa sa kanlurang Asya upang maipagpatuloy ang industrialisasyon. Narito ang positibong epekto ng malaking populasyon. Una, may malaking bilang ng mga mamamayan na maaaring magtanggol sa bansa. Pangalawa, mataas ng paggawa sa merkado dahil sa mga taong maaaring maging manggagawa. Paglaki ng merkado dahil sa maraming mamumuhunan mula sa ibang bansa ang nais na magnegosyo sa matataong lugar. Narito naman ang mga negatibong epekto ng malaking populasyon. Panlipunang problema o krimen tulad ng mga pagnanakaw at prostitusyon. Pagbaba ng antas ng buhay dahil sa kahirapan. Kakulangan sa mga pinagkukunang yaman. Pagtugon sa panganib na maaaring idulot ng paglaki ng populasyon. Sa bansang China na mayroong one point three seven nine billion na tao ay nagpatupad ng batas na tinatawag na One Child Policy. Sa India, naglulunsad ng mga programa kagaya ng malawakang edukasyon at pagpaplano ng pamilya. Sa Indonesia, nagpapatupad ng programang Quality Family. Hinihikayat nito ang kalalakihan na seryosong makiisa sa pagpaplano ng pamilya. Sa Pilipinas, isinusulong pa rin ang paggamit ng artificial contraceptives. Maraming salamat sa pakikinig. Naway marami kang natutunan sa araw na ito.